Napaka, napaka, napaka pinagpala yung mga taong, yung mga kapatid natin na nung unang panahon ay wala pa pong social media. Dahil unang, nung unang panahon, mga minamahal, sa ating banal na gawain, ang mga choir member natin, kapag tinawag sila para umawit, mga minamahal, papunta pa lang sila sa stage, nagkakapuspusan na. Ganon katindi ang anointing, mga minamahal, na dala ng mga mga awit. Amen. Sa dako po ng Baguio City, mga minamahal, nung pioneering ang Baguio City, pinapaliwanag pa lang, mga minamahal, ipapaliwanag pa lang, tinatawag pa lang yung magpapaliwanag sa pagbibigay. Tumatakbo na po yung mga kapatiran, mga minamahal, para magbigay ng kanilang tithes and offering. Ganon kainit sa mahal na Panginoon. Amen. Pero ngayon, mga minamahal, sad to say, mas maraming scroll sa Reels kaysa scroll sa Word of God. Amen. Ewan ko, mga minamahal, kung sino sa atin yung habang naggagawain tayo, mga minamahal, nag-scroll ng kanyang Facebook, ng Reel. Amen? Pero sa amin nung araw, mga minamahal, yung mga cellphone nung araw, mga kapatid, dipindot. Dipindot na nga lang, wala pang pambili. Amen ba? Naabutan ko nung, nung araw, mga minamahal, yung beeper. Alam niyo yung beeper? Beeper, mga minamahal, yung nakasabit dito. Pag nag-message sa'yo, mga kapatid ko, mag-beep siya. At pag sinabi, mga minamahal, nabasa mo, call me. Saka katatawag sa telepono, mga minamahal, krrr, krrr. Yan ang telepono namin nung araw. Amen? Wala pang touchscreen nung araw, mga minamahal. Pero ang sarap pala ng pakiramdam kapag walang istorbo, mga minamahal, sa paglilingkod mo sa Diyos. Amen? Praise the Lord. Hallelujah.